Guys, tumigil na eroplano dito sa Caticlan. Sumakit nga pala ulo ko sa pressure. Hindi na nga pala kami dumaan ng port kasi meron kami iPass. Doon na kami didiretso sa sakayan. Magta-tricycle lang kami. 75 isa. Papunta ron sa may sakayan ng bangka. Magbabangka kami. Pero mahangin masyado, oh. 75 isa dyan. Tapos, sasakay kami ng bangka. Yan, ano pa yung alon dyan, ah, hindi maalon na maalon. Malumanay pa dyan. Pagsakay namin dyan, bababa kami ng ano, tapos sasakay pa kami ng parang elf yun. 30 naman ang isa nun. Hanggang doon sa destination namin, hotel. Di ba? Ang tahimik pa ng dagat dyan, guys, oh. Ayan, nandiyan na kami sa Henann Prime Hotel. Diyan kami.